Ayun po, ang episode ito, ano po, hindi na po natin papalampasin ang malakas pong ulan. Oh, yan. Katitila lang po. Oh. Andito po tayo sa kabilang area. Yan. Ito po yung binisita natin na sabi ko po sa inyo, tayo ay magtatanim ng yan, pichay mustasa po. Ay, Monteverde pala rin. Ari po dalawa, pichay mustasa, tigkalahating kilo. <clears throat> Dito na ho, ari. Magpapaano tayo. Tapos, lalagyan po natin na rin ng ano, Ga Super M. Nandito na po muna yan. Yan ang pagkakalakas po ng ulan kanina. Ay ngayon, pagkatila, sabi ko ay aking babalikan na rin aking nibisita po. Oh. Ay, labo pati ang tubig. Oh. Nalumbo-lumbo. Oh. Ah. Ayan po, ang lakas po ng ulan sa Ilaya. Oh. Oh. Nalumbo-lumbo. Lakas oh. Oh. Ah, ah. Ito na po ang pagkakataon. Oh. Ang tawag po dito sa ating gagawin, patubangga, pasumala. Oh, pasumala. Ibig sabihin pag tayo tumama, ay di tama. Pag sumala, ay di sala. Oo, meron din pong ganyang pagkakataon. Patubangga, pasumala ang ating gagawin pong tanim. Oh. Ah. Basang-basa ang lupa. Ay, tamang-tama, are. Kabuo pong iyan natin lalagyan na. Hindi na tayo magagayak ng ating mga pananim po. Sabi po. <coughs> Tayo po hindi na nag-asinta. Oh. Ari po ay abono. Tapos, hahakot po tayo ng Monteverde. Monteverde. Yan po, Monteverde. Ito po ay tig ano lang. Hindi po kadamihan, tig 1/4 lang na buto. Pichay mustasa ho. Oh. Yung po mustasa narito na sa, yung pichay narito na sa loob. Ilalahat na po natin ito siguro. Mustasa. Yan, disclaimer lang, tayo po may kanya-kanyang diskarte ng pagtatanim. Ano ho? Ito hong ating gagawin, padalawang ulit ko na, patubangga, pasumala. Kumbaga, pwedeng tumama, pwedeng sumala. Oho, ganyan po. Lahat po naman ng pagkakataon, di tanggapin natin. Kung sumala, tanggapin natin. Kung tumama, tanggapin po natin. Mas ayos. Nilagyan po natin ng kaunting ano, kaunting gamot para sa insekto po. Pagkatapos po niyan, meron tayong abono. Yan oh. Ari po ay yung Nutribor. Nutribor. Tama po ba ang aking pronunciation? Ah. Imimix lang po natin yan, oh. Gawa po nang siya yung magiging pabao natin. Yung pataba natin. Basal po naman ang lupa dyan at yan ay matagal nang naging bakante.
Ayun, tara po. Sama-sama po tayo. Yan po kahit ganyan may mga damo, diyan lang ho natin ihahagis yan. Yan diya po sa mga gilid-gilid dito. <clears throat> Ito po ay mana natin sa ating ano po, ninuno. Gawa ho ng ganito po ang tawag po dito. Tanim sa kaingin. Oho. Ito po ang tanim sa kaingin. Tagpo apong-apong na po pala uli ngayon. No? Yan oh. Mabaho po yan.
Nandiyan na po yung ating mga hinasik. Pawaso din na yan po. Aba, ito po naman ay ano. Ang tawag ko dito sa tanim na ito, walang puhunan tayo dito. Pagkasususwertehin tayo diyan, sisibol na yan sa kahon natin. Yung ba itatransplant sa pagtatabasan? Aho. Gawa ho ng ito, magiging protection din po yan sa ano, sa init kung sakaling uminit uli. Oh. Diyan po naman tayo, puro pechay naman dyan. Ari po, pechay naman. Bali ito pong mga ano natin, tatapon natin sa tama. Oh. Yan. Iuwi po natin yan. Bali nagmix na po yan, oh. Bali ito po, oh. Lalagyan na po natin ito.
Doon po naman tayo sa taas. Ayun, hindi pa po dyan natatapos yung ating pagtatanim. Oh. Yan po ay medyo ating iingisan pa ng mga dumi. Oh. Hindi po porke tayo nag-ano na, ayun na yung final. Atin pong tatanggalin yung mga nakaanong dumi. Wala po namang iba. Oh.
Madumi pa rin po pero okay na rin ho yan. Oo. Kahit pa paano po, yan naman ganyan mga dumi-dumi. Lampas po dyan ang pechay. Oo. Ay, mga buto niya. Pagkatapos po niyan, kung saan yung mas makapal na banda, lilipatan po natin yung mga iba-ibang part para mas mapuno yung ating taniman po ba. Oho. Yan. Babanlawan po natin ano. Dito sa bandang malayo. Kukuhain po natin yung gabi doon. Ating binisita nung nakaraan. Sayang. <clears throat> Meron po tayo dito itinaimbam na gabi. Oh, ayun oh. Maigre mapulutan. Bale yan po, update ko na lang po kayo sa ating ginawang pagtatanim. Ano po? Sana na may magkaigi. Oho. Kung hindi man po magkaigi, ay di gayon ho talaga. Oho. Ayun. Bale dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po kagsasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang. Pa-click na lang po notification bell para maging updated po sa susunod ko pa videos. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy lang. Bye.